Pakita mo ako. Ikaw muna yung cameraman ko ngayon, ha? Guys, babalutin lang natin yung ano, yung, yung ampalaya para hindi siya uurin.
Mami, oh. Mm. Dito nga yan.
Ang likot ng camera, mahal ko. <laughs>
Dito, dito. Dada ka, dada, oh, oh. Dada ka, dada.
Mm, landa ako?
Dada ka.
Mm. Mm, laki na, oh. Tapos ito guys, ayan, aayusin ko lang. Ang hirap ng walang <laughs> cameraman. Diba? Kasi ano na siya sa plastic, oh. Sabi ko na nga ba, inuod, oh. Yung isa, inuod siya, oh. Wala na. Tanggalin ko na lang to. Kasi may uod na sa ilalim. Ayan, oh. May uod na. Ayan, nakakita nyo yan. May uod. May uod sa ilalim niya. Sayang. Yan yung uod. Yan sa loob.